Ngayon nga ay tatalakayin natin ang kasaysayan ni Propeta Abraham o ni Ibrahim alayhi salam. Si Ibrahim alayhi salam ay anak ni Azar ibn Nahor at Amila o sa ibang sabi na siya si Bona bint Karbina. Si Abraham alayhi salam ay ika-6 na apo ni Adam alayhi salam sa bawat henerasyon. At ang isa sa mga propeta na binigyan ng pinakamahalagang pansin sa loob ng Quran ay ang propeta Abraham alayhi salam. Ang Quran ay katibayan sa di matatawarang paniniwala niya sa Diyos at una niyang sinabihan na tanggihan ng kanyang mga tao ay ang kanilang idolatriya o mga Diyos-Diyosan, at sa paglaon ay ang paglagay sa kanya sa iba't ibang uri ng pagsubok. Sa mga bagay na ito, hindi siya bumitaw sa kanyang paniniwala sa nag-iisang Diyos at makikita si Abraham bilang isang striktong monetista na tumatawag sa kanyang mga tao sa pagsamba sa nag-iisang Diyos lamang. Sa paniniwalang ito, nakaatang sa kanya ang matinding paghihirap at inihiwalay ang sarili sa kanyang pamilya at mga tao sa pamamagitan ng paglikas sa iba't ibang mga lupain. Isa siyang tumutupad sa iba't ibang mga kautusan ng Diyos kung saan siya sinusubok. At dahil sa lakas ng pananampalataya na ito, ang Quran ay nagpahiwatig ng isa at tanging tunay na relihiyon na tinatawag hanggang sa ngayon na landas ni Abraham. At kahit na ang mga propeta bago sa kanya tulad ni Noe o ni Noah na parehong nananawagan sa pananampalataya o sambahin ang nag-iisang Diyos. Ngayon, dahil sa kanyang walang kapagurang pagtalima at pagsunod sa Diyos na si Allah, binigyan siya ng espesyal na katawagan tulad ng Khalil o minamahal na alipin na hindi ibinigay sa mga propetang nauna sa kanya. Dahil sa kahusayan ni Abraham alayhi salam, ginawang propeta ng Allah ang kanyang salinlahi na si Ismael, Isaac, Jacob at si Moises na ginagabayan ang mga tao sa katotohanan. Ha? Ang mataas na kalagayan ni Abraham ay isa sa pinagkakasunduan ng Judaismo, Kristyanismo at Islam. Nakita ng mga Hudyo na siya ay isang mahusay na halimbawa ng kabutihan nang tinupad niya ang lahat ng mga kautusan bago pa man ipinahayag ito, at siya ang unang dumating sa pagsasakatuparan ng isang tunay na Diyos na si Allah.
At kilala siya ng mga tao bilang ama ng piniling lahi, ang ama ng mga propeta, dahil sa kung saan sinimula ng Diyos ang kanyang serye ng mga pagpapahayag. At sa Kristyanismo naman, kilala siya bilang ama ng lahat ng mga mananampalataya at ang kanyang tiwala sa Diyos at sakripisyo ay kinuha bilang isang modelo para sa mga banal na santo. At mababasa ito sa Hebreo 11 at mga taga-Roma 4:11. Bagamat ang Quran naman at ang Sunnah ay hindi nagbigay ng mga detalye ng buong buhay ni Abraham alayhi salam. Ngunit binanggit nila ang ilang mga detalye na kapupulutan ng aral. Ha? Tulad ng iba pang mga talata ng Quraniko at Biblical, ang mga detalye ng Quran at Sunnah na aspeto ng kanilang buhay ay bilang isang paglilinaw ng ilang mga naligaw na paniniwala ng mga nakaraang inihayag na mga relihiyon o mga aspeto na naglalaman ng ilang mga kasabihan at moral na karapat-dapat malaman. Ha? Ngayon, dumako tayo sa pag-aanyaya at paglalarawan. Ang pag-aanyaya ni Abraham sa kanyang ama na si Azar o Terah at nasyon sa katotohanan na ipinahayag sa kanya mula sa kanyang Panginoon. At ito ang senaryo. Si Propeta Abraham at ang kanyang ama ay katulad ng mga nasa paligid niya. At ang ama ni Abraham na si Azar ay isang sumasamba sa mga idolo o Diyos-Diyosa na ayon sa Biblia ay isang iskultor. Kaya ang unang paanyaya ni Abraham ay nakatuon sa kanya dahil ipinaliwanag niya sa kanyang ama ang kanyang paanyaya na sumamba lamang sa iisang Diyos ng may malinaw na lohika at pandama na naiintindihan ng isang kabataang lalaki katulad ng kanyang sarili at ng matatalino. Ngayon, binanggit sa banal na aklat o sa Quran na si Abraham, katotohanang siya ay isang tao ng katotohanan at isang propeta ng tunay na Diyos na si Allah. Ngayon, nang sabihin ni Abraham sa kanyang ama, "O aking ama, bakit mo sinasamba ang hindi nakakarinig o hindi nakakakita at hindi nakakatulong sa iyo sa anumang bagay? O aking ama, katotohanan may ipinahayag sa aking kaalaman na hindi na ipahayag sa inyo. Sumunod kayo sa akin, gagabayan ko kayo sa isang matuwid na landas." Yan ang sabi ni Abraham. At ang tugon ng kanyang ama ay pagtanggi at isang halatang tugon ng sino mang tao na hinahamon ng isa pang mas bata kaysa sa kanila, isang hamon na ginawa laban sa mga taon ng tradisyon at nakasanayan. Sa madaling salita ay namimilosopo.
Ngayon, ang ama ni Abraham alayhi salam ay nagsabi, "Tinatanggihan mo ba ang aking mga Diyos, o Abraham? Kung hindi ka hihinto, babatuhin kita. Kaya lumayo ka sa akin ng ligtas bago kita parusahan." Ayan ang sabi ng tatay ni Abraham. Ngayon, si Abraham at ang kanyang nasyon pagkatapos ng tuloy-tuloy na pagtatangka sa pagtawag sa kanyang ama na umalis sa pagsamba sa mga huwad na idolo o Diyos-Diyosan, ay bumaling si Abraham sa kanyang nasyon sa mga tao na nagnanais na balaan ang iba. At inaanyayahan sila ni Abraham sa parehong simpleng lohika, ang pagsamba sa nag-iisang tunay na Diyos na si Allah. At bigkasin sa kanila ang kwento ni Abraham nang sabihin niya sa kanyang ama at sa kanyang mga tao, "Ano ang sinasamba niyo?" Ang sabi ng mga tao, "Sinasamba namin ang mga Diyos-Diyosan at sa kanila ay tapat kami." Yan ang mga sabi ng mga tao sa panahon ni Abraham. Ngayon, ang sabi ni Abraham, "Nakakarinig ba sila sa inyo kapag tumatawag kayo sa kanila? O may pakinabang ba sila sa inyo? O kaya ba nila kayong saktan?" At ang sabi ng mga tao, "Hindi, ngunit nakita namin ang ginawa ng aming mga ama." Sa madaling salita, ito ay tinatawag na kinagisnan. Ngayon, ang sabi ni Abraham alayhi salam sa kanila, "Nakikita niyo ba ang inyong sinasamba, kayo at ang inyong mga ninuno? Katotohanan, sila ay mga kaaway sa akin, maliban sa Panginoon ng lahat ng umiiral, ang lumikha sa akin at siyang nagbibigay gabay sa akin at siya ang nagpapakain sa akin at nagbibigay ng inumin. At kapag ako ay may sakit, siya ang nagpapagaling sa akin at siya ang nagbibigay kamatayan sa akin. At pagkatapos ay bubuhayin akong muli."